Marami na naman ang nagsasabi na nagka-girlfriend na raw si Alden Richards at ito ay walang iba kung hindi ang kanyang leading lady ngayon. Ibinabalita na ito sa iba't ibang vlog, lalong-lalo na ang mga sikat na vlogger. Sinasabi pa dito ang mga nangyayari sa kanila off-cam at talagang botong-boto raw ang mami neto pagdating kay Alden Richards. Ngunit inalmahan naman ito na ito ay hindi isang totoong balita dahil nga naman ang leading lady na ito ni Alden Richards ay napapabalita din na kapag mabubutihan sila ni Jericho Rosales. Kaya kung aalamin nyo bakit nagkakaganto ang mga balita, hindi totoo. Ang mga pinakakalat nila ay parang nanghuhula lamang sila. Akalain mo ba naman ay sabihin na girlfriend na siya ni Alden Richards, ngunit sa ibang banda naman ay narereto na rin ito kay Jericho Rosales. Kaya dyan palang malalaman mo na ito ay isa lamang paninira sa relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Malinaw na malinaw naman na yan lang talaga ang gusto nilang mangyari pagdating sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi na rin naman kasi nalalayo na ang gagawing pelikula ni Maine Mendoza at Alden Richards ay mas hihigitan pa kung anuman ang dinaranas na kasikatan ngayon ni Alden Richards pagdating sa iba't iba niyang mga leading lady. Kaya talagang dito mo palang malalaman na ang paninira nila at ang pangrereto kay Alden Richards sa iba't ibang mga babae ay wala nang katotohanan. Nagpapatunay na ito ng napakaraming babae ang inirereto ngayon kay Alden Richards at hindi lamang sa kanyang leading lady. Dito mo rin malalaman na sinusubukan kung sinong babae ang magkiklik sa kanya at doon biglang pupuntiryahin si Alden Richards na meron siyang relasyon. Kaya kahit anong gawin nila ay hindi nila masisira at mauutakan ang mga true-blooded AlDub Nation dahil alam nito ang tunay na galawan sa showbiz at dati pa lamang ay alam na nila kung paano gawin ang mga bagay na hindi maganda kay Maine Mendoza at Alden Richards, ang mga pagsira sa kanila, lalong-lalo na ngayon.
Alam naman natin na hindi pagpapalit ni Alden Richards si Maine Mendoza, kaya ngayon pa lamang ay hindi na ito pinapansin ni Alden Richards nang sa gayon ay hindi na rin lumaki dahil kilala natin si Alden Richards kahit kailanman ay hindi nanligaw sa babae. Alam na alam yan ng buong AlDub Nation. Kung tatandaan nyo at babalikan sa mga panahon ng AlDub, na-interview si Alden Richards. Kung nagka-girlfriend daw siya bago si Maine Mendoza, ay sinagot niya ito na ito ay galing pa noong high school siya. At kung talagang true-blooded AlDub Nation ka, ay matatandaan mo. Pagkatapos ni Maine Mendoza at ng AlDub at Kalye Serye, hindi man lang nagsabi si Alden Richards na nagka-girlfriend siya. Ano ba ang iisipin mo dito? Kundi hanggang ngayon ay sila pa rin ni Maine Mendoza. Yan lang ang tamang kasagutan dyan. Kahit kailanman ay hindi nanligaw si Alden Richards. Buhat ng twenty fifteen nang makasama niya si Maine Mendoza. Kaya talagang dito pa lamang ay nagtutugma-tugma na na talagang totoo at itinatago lamang ni Maine Mendoza at Alden Richards ang kanilang pagmamahalan. Dahil kung noon ay naging vocal si Alden Richards sa pagmamahal niya sa tunay niyang nararamdaman kay Maine Mendoza, ay bakit hanggang ngayon ay wala pa siyang inaamin na babae na nililigawan man lang? Kung talagang hindi sila ni Maine Mendoza, ay ngayon dapat ay meron ng girlfriend si Alden Richards. Talagang dyan mo lang malalaman na talagang nagkakabangga-bangga ang mga pananaw ng mga bashers. Kung dati raw ay hindi sila naikasal at hindi mag-asawa, ngunit ibinabalita rin nila at ipinagmamalaki pa na anal na daw si Maine Mendoza at Alden Richards. Dito mo malalaman na talagang nagkakasiliwa-saliwa at nagkakabuhol-buhol ang mga istorya na ginagawa nila pagdating kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya talagang dapat ay hindi paniwalaan ito, lalong-lalo na ngayon. Hanggang ngayon nga ay tuloy-tuloy pa rin ang mga paninira ng bashers kay Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi man nila ito aminin, ay malaking sakripisyo ang ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ngayon sa isa't isa. Talagang hindi na nga nababantayan ni Alden Richards si Maine Mendoza at maaari ito na madamay pa sa laki ng paninira ngayon sa kanya.
Alam naman natin si Maine Mendoza at Alden Richards ay nagsumpaan at lalong-lalo na si Alden Richards. Talagang hindi na dapat idinadamay si Maine Mendoza. Siya na lang raw ang batikusin at ibash. Nang sa gayon ay maprotektahan niya pa rin si Maine Mendoza. Napakagandang kus nga yan na ginagawa ni Alden Richards. Ngunit dapat din na lumaban si Maine Mendoza para sa kanya. Hindi lang dapat sila nagtatanggol ng isa't isa. Ang magandang gawin nila ay ipagtanggol nila ang isa't isa laban sa mga bashers. Dahil kung hindi nila ito gagawin ay magtutuloy-tuloy ito. Kung matatandaan nyo, ang hindi nila pagsagot sa mga kwestiyon patungkol sa kanila dati ay talagang kinain sila ng mga bashers at talagang tinuloy-tuloy at hindi na sila pinasagot. Ngunit nagbago na ang panahon ngayon. Tila handang-handa na si Maine Mendoza at Alden Richards sa mga pagsagot. Ito ay pinatunayan na ng kabi-kabilang interview nila. Kung matatandaan nyo, si Alden Richards ang nagsimula dito. At talagang nilinaw niya kung ano talaga ang katayuan at estado ng kanilang tunay na relasyon ni Maine Mendoza. Kaya mas maganda na rin ang ganitong setup nila nang sa gayon ay hindi na sila mabash pa ng tuluyan.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Won't you call me baby? I just wanna love you, baby, let me love you. I just need a taste. I just need a way.